Magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi pala kung nasaan kayo ngayon. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At ito yung araw na tatapusin na natin, puputulin na natin yung ating uh, puno, yan oh, yung ating maple tree. Ayan, kung napapansin nyo, no, napakatagal na niyan. Uh, huli kong pinutulan yan, ano eh, ano bang, anong bang year yon? Siguro twenty eighteen, ano? Yan, tapos ngayon twenty twenty-five na, seven years na yata nakalipas na nakatayo yung stump na yan dyan. So nanghiram ako ng ano ng uh, uh, ano to, di battery na ano na chainsaw sa kapitbahay natin. Actually sa akin dati to. Nung meron nga tayong pinutol dito, ito pinutol natin yung puno na yan, meron tayong mansanas dito. At saka meron nga tayong pagkalaki-laking maple tree na nandyan. Kung naalala nyo, may mga tinapon tayo sa Eco Station na mga sanga o mga branches ng kahoy. Doon galing yan sa mga puno na pinagputulan natin. So ito yon. So since nasabi ko wala na akong puno, it's no use na para sa akin to, binenta ko sa kapitbahay ko. Kaya ngayon, hiniram lang natin kasi nga sabi ko sa kanya, pwede bang mahiram sandali ang iyong chainsaw na binenta ko sa iyo? <laughs> At mapuputol na, mapuputulin ko na yung ating uh, maple, ano doon, maple tree na stump. Yan. So tara, ano pang hinihintay natin? Pero magsusuot muna ako ng salamin, gloves, sombrero kasi medyo mahangin ang panahon ngayon mga kainags, ano? At ito, lagyan natin ng battery para matapos na. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Whew. At kung napapansin nyo, <laughs> naka-sweatshirt uli ako ngayon kasi nga malamig, mahangin. At syempre kailangan din natin magsuot ng mga mahabang damit, pantalon, at syempre safety, shape, safety shoes, boots. At maglalagay din ako ng sombrero. Kasi malakas nga ang hangin, baka ma- ma- mapuno ng hangin ang ulo natin. Sabi ko ano nakaraang vlog natin yan. <laughs> Mahirap na. <laughs> Puro hangin na nga yan eh, no? Yan, so ganda, ganda natin tingnan talaga ng ating backyard, no? Wala na yung mga branches na marami, nakaputumpok. Kuha natin ng, kuha tayo ng ano rito. Salamin, kailangan natin yan. Siyempre, kailangan natin to. Lagyan natin dito. Ah, di, wag na. At siyempre, kailangan natin ng tuk. Siyempre, kailangan yan, no? Para concentrate tayo sa pagputol ng ating uh, maple tree stump. At ano pa ba? Siyempre, battery, battery. Importante lang, matanggalan natin yan. Medyo pangit eh. Pangit sa paningin sa harapan ng bahay natin, ano? Ito na, this is the moment of truth. Actually, mga kainags, ano? Uh, last year, tinry kong putulin to. Kung napapansin nyo, meron na siyang ano rito, ano? Kaya lang sabi ko, parang hirap na hirap akong putulin gamit itong chainsaw na hiniram natin. Yung pala, baligtad. <laughs> Baligtad yung, bumili kasi ako ng bagong ano eh, bagong chain, no? Chain ito, to, to, itong chain na to, yan, oh. Yan, bumili ako niyan. So nangyari, yung nasa ilalim, nasa ilalim nito, yun yung nasa itaas. At itong nasa itaas, na yung talim nandito, yun yung nasa ilalim. Baligtad. So sabi ko parang hirap na hirap yung chainsaw. Sabi ko parang sobrang tibay nito, hindi kaya ng chainsaw natin. Yung, yun nga, baligtad pala. <laughs> Bihira.
<laughs> So ngayon, ah, sabi ko, this time hopefully maputol na natin, ano. Sana kayanin ng chainsaw na di baterya natin. Hopefully. Lagyan natin ng baterya para matapos na itong ating, uh, yan. Yan, so mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, itong puno na to, kaya ko rin naputol yan, gawa ng tulong ng chainsaw natin na to. Napakalaking tulong ng chainsaw na, na ginamit natin na to last uh, seven years ago, no? Hopefully kaya. Uy, kaya. Oh, tsaka nararamdaman ko bumabaon talaga, oh. Oh, tibay nitong chainsaw na to, mga kainags, ano? Kita nyo yung mga pinagtabasa, no? Ayan, no? Wow, fresh na fresh, no? Pwedeng pangsilab ng ano to, eh. Yung star fire, ano? Star uh, fire starter, no? Pag magpapasilab ka ng apoy. So nandito na tayo sa pwesto na to. <sighs> Pagod ako, mahal na Reyna. Whew.
Maganda lagayin ko ng mga.
Ito na yung mga <laughs> ha?
Ilagay mo sa likod.
Lagay ko sa likod.
Pang ano sa halaman.
O, sige, sige, para sa halaman mo. O, ingat, mahal na Reyna. Yan, papasok na si mahal na Reyna, mga kainags. Ano, pahinga lang tayo ng sandali at nangalay yung kamay ko at saka yung ating balakang. <laughs> Pero nasa kalahati na tayo, no? Nasa kalahati na tayo. Ay nako, sumakit yung kamay ko kasi nagpahinga lang tayo. So dito ang gagawin ko, dito, pag dito na lang, puputol na, bibigay na to. Tapos sa uh, hindi pa rin naman natin madadala to sa likuran ng bahay natin, kaya gagawin natin pag natumba na natin to, eh puputol-putulin natin dito unti-unti. Dito na pag nakahiga na rito. Importante malaglag lang to, matanggal. Kasi mahal na Reyna, alis na. Bye ma, mahal na mahal kita, titingin yan. Aba, hindi tumingin. Aba, bihira. Ta, putulin na natin to. Dito naman natin tirahin. Kasi nangangalay na ako doon sa kabila eh. Dito naman. Parang ano ah, para mas maganda yung ganito, no. Salubungin natin dito. Ayan, no. Charge natin. Tapos yung isa naman, oh, fully charged na rin to. Yan. Ha. Nagpalit na ako ng salamin. Ah, medyo mala malapad kasi itong ano eh. Ito kaysa doon sa salamin natin. Tsaka pang sa ano talaga to, safety, safety glass talaga to. Tsaka para nakikita niyo yung mata ko. <laughs> Siguro dito naman natin tirahin, no.
Pahinga muna tayo. Ha. Ha. Huh. Ah. Bilis talaga nitong bagong ano ng Ryobi, o charger. Oh. twenty minutes lang eh. Ito kasi yung old ano natin, oh, old uh, charger. Matagal siya, pero ito talaga bagong bago. twenty minutes lang, tapos na kagad. Ay, lipat natin tong ano. Lipat natin to dito sa mabilis. Yan. Kasi baka maubusan ulit tayo ng ng ano eh, ng battery, no? Ha. Naubusan tayo ng battery mga kainags, ano? So china-charge muna natin yung battery natin. Pero yung improvement, kita nyo, yan oh. Malapit na. Konti na lang. Dito na lang. Nag, uh, inano ko rin dito, no? Yung pinutulan ko rin dito para mas madali natin makita at mas madali maputol. Kaya lang talagang naubusan tayo ng battery. So yung mga bagong battery kasi natin doon sa ano, sa Ryobi natin, di ba meron tayong mga six A. So hindi kumakasya doon sa ano eh, sa Ryobi natin na chainsaw kasi old style yung chainsaw natin. So nagbago na ng mga design yung mga Ryobi natin ngayon. Kaya yung mga bagong battery natin sa Ryobi hindi kasya doon. So naka dalawang ano pa lang siya, bar oh. Dapat, dapat dito yan eh. Tapos yung isa, <laughs> ayan, nandito pa lang, dapat nandito. Ha. So sabi ko nga, meron tayong mga ano rito, no? Ito, to, to, katulad to, six A. Pang matagalan to, kaya lang ito, ayaw kumasya dito sa ano, pakita ko sa inyo. So, ito yung ating chainsaw na hiniram. Ayan. Ayaw siyang kumasya rito. Tira yung malaki. <laughs> Hindi siya nakadesign, no? Yan. Pero siguro yung mga bagong chainsaw na tinitinda ngayon ng Ryobi, yung mga ganitong bat- battery, kasya na siguro. Ah, luma na yung battery, yung ano natin eh, luma na nga yung chainsaw natin eh, no? So ito, forty-four A naman siya. Hindi rin siya kasya kasi nga iba yung design niya eh, oh. Iba yung design niya eh. Tingnan nyo, oh. Sumasabit siya rito. So hindi siya nakadesign para sa mga bagong battery. Kunin na natin to. Tapon na rin natin to. Bale, nagbayad ako ng eleven dollars sa lahat-lahat na mga kainags. Ano? Meron kasi tayong mga damit dyan, mga, mga babasaging baso, yung mga tinapon na sa basurahan ng ating bunsong prinsesa nung naglinis siya ng bahay natin. Nandiyan na lahat, pati yung plywood. Lahat, nandiyan na plywood, lahat, pati yung mga giniba nating cabinet. At least kaya-kaya ng bulsa natin, eleven dollars. Tapon na natin dito sa ano, sa pwesto na binigay sa atin.
Yan, so ito yung mga basura natin, ano? Lahat ng basura dito, tapos yung bakal, mga bakal, mga dun sa kabila. Nako. Kaya ito, hindi natin tatapon to dito, ito lang mga plywood. Dito na. So tayo ng gloves natin. Ayan, oh. Anhay, salamat. Natapon na rin natin to kahit papaano. O yan, wala na, no? Ito na lang, ito na lang mga bakal na to. Ay, salamat, natapos din. Salamat na itapon din natin ang mga basura. Ha! Meron, meron pa, no? Yung pag, pinagpuputulan natin ng puno, yung stump. Yun na lang. Pero wala nang bayad yun. Ay, salamat po Panginoon, natapos din. Dami mga ano, nakapila pa dyan, sa likuran natin, no? Dami nakapila. Nako, makakain na naman tayo ng paborito kong onion rings, oh. Mhm. Sarap. Bagong luto. Mm. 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 Ngayon pa lumakas yung hangin. Tira, oh. <laughs> Yan, na-meet pa natin yung mga subscribers natin dito, no? Tinawag tayo habang kumakain. Yan, ito pa. Kumakain tayo, tinawag <laughs> tayo. Salamat sa kanila. Yan, yung paalis na kulay pulang sasakyan. Dito ako eh, bigla akong tinawag eh, no? Gulat ako eh, muntik ko na malulun yung kinakain ko eh. <laughs> Eh, shoutout sa kanila, taga Manning. Malapit sila dun sa Cabelas kung saan tayo nagbablog. Tuwan-tuwa raw sila sa vlog natin, nakakatuwa raw tayo. Nakilala nila ako, no? Mga kainis, salamat naman sa kanila, no? Thank you very much. Shoutout sa kanila. Family sila eh. Dollarama muna tayo mga kainags, ano? Hanap lang tayo ng picture frame. Kumuha lang ako nito ano, uh, pang barbecue natin mga kainags, ano, sa, ano, pang ipit. Tsaka maraming maraming salamat nga pala sa mga comment ninyo doon sa sa steel brush na ginamit natin nung naglinis tayo. Hindi na yun pala dapat ang gamitin natin. May mga nag-comment pwedeng patatas or white onion yung panlinis ng grill. Nakabili na tayo dito ng ano, ayan, no? Lagayan pati ng barbecue. Pag nagluto tayo tapos picture frame, naglag- nagbumili na rin ako. Tuloy natin yung ano, tuloy natin yung pagputol ng stump doon. So yung mga battery natin okay na yan, fully charged na. Ayan, malapit na yan, malapit na ma maputol natin yung stump natin na yan. Tabi muna natin yung isang battery rito.
Ayan oh. Wow. Ay, salamat. Ay, salamat. Natapos din. Tapos ano, ah, uh, unti-untiin natin to, puputulin natin to kasi hindi man, hindi man natin kayang buhatin to. Laki-laki nito eh. Unti-untiin natin dito. Utay-utay, lagariin natin. Whew. Whew. So ayan, natanggalan natin oh. Ito mga kainis oh. Ayan. So ito na lang. Pagkatapos nito, nako eh makapal-kapal. Makapal-kapal tong balag bagay. Pagtsatsagaan na lang natin ano. Nahatiin dito oh, pag ganon. Tapos pag ganon, cross. Pero importante, nabawasan natin. Ito na lang, tapos pahinga na muna tayo. Bago tayo nabusan ng battery, hiniwa ko na to. Ito, ito, hiniwa ko na mga kainags. So kita nyo. At least uh, <laughs> hanggang dito, kung napapansin nyo, no? Madali lang siyang hiwain. Kasi matalas yung chain ng chainsaw natin eh. So ayan oh. So pag nahiwa natin yan doon, bibiyakin din natin dito. Para mas madali nating mabuhat papunta roon sa backyard natin. Tapos tatapon natin uli sa, sa eco station. Umpisahan na natin buhatin to. Magaan lang naman to eh. Kasi tuyot na to eh. Tuyot na oh. Wala na, tuyot na. Wala nang katas. Wala nang tubig. Kasi pitong taon na ang patay. Patay itong puno na to. Oh. Diretso na natin dito sa ano. Dito, dito, dito. Oh. <laughs> Buti na lang, malakas-lakas pa tayo sa edad natin na to, ano? Lapag muna natin dito. Yan. Yung ano nga pala natin, no, yung bunsong prinsesa nga pala natin mga kainags, ano, hindi pa rin natatapos yung mga project niya din sa loob ng bahay natin. So kanina, meron siya mga binili. Ang dami na naman niyang gamit na pinamili para doon sa kanyang project sa loob ng ating bahay. Nakakatulong na siya dito sa loob ng bahay natin. Siyempre may trabaho na mga kainags, nagsishare naman siya. So tara, nauhaw na ako. Kain muna, ah, inom muna tayong tubig.
Na meron siyang uh, fixed marriage sa
Sabi ko, ayoko nga.
Ay, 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 naka, naka, wag, wag magagalit sa atin yung may-ari nito. Wag magagalit. Wag mo sirain. No, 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 no. Ah, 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 ah. Bita, bita. Oh, bibigyan kita pagkain, bibigyan kita pagkain. Wait, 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 wait. Bira tong aso na to ah. Bigyan natin ng palit. Ah, ah, ah. Yan na. Ah, ito yung palit na. Akin na yan. Nako, bira. Ah. Tapon nga muna natin tong mga basura ng bunso natin, no. Hanggang ngayon naglilinis pa rin siya dun sa kusina natin eh. Talaga nagre-renovate. Ito yung mga itatapon natin sa recycle, oh. Mga tinapon niya. <laughs> Nakakatawa, ano. Nalilinis ng masyado yung kitchen natin, pati yung, yung loob ng sala natin eh, no. Grabe, oh. Meron ako nakitang <laughs> napakatagal na nito mga kainags. So, kung napapansin nyo, yan oh, maple leaf, August eighteen, twenty sixteen. So ito yung dahon ng maple leaf na yan pinuputol nating puno na yan, oh. Yan. Kasi ang laki na niya, ang taas dati, mataas yan, tsaka malaki talaga yan. Inunti-unti ko lang, ano. So ito na yon, pumitas ako. Sabi ko gusto ko maging ano, maging souvenir para pagdating ng mga taon, siguro mga nine years, ten years. O yung mag nine years na to, no? Magna nine years na sa August. <laughs> August eighteen, twenty twenty-five, nine years na siya, no? Kasi tapos sa uh, twenty, sa twenty twenty-six next year, sampung taon na to. Grabe, oh. Ito na siya, natuyo na siya. Dati green lang yan, kulay green lang yan eh. So ito, diyan dati galing yan. So ngayon wala na, oh. Putol na. China-charge ko muna yung battery natin. Ah, na-drain yung battery natin eh. Nung ano, nung chainsaw. Yan. Oh. <laughs> Grabe, ano. Sandali lang mga kainin, sandali lang natin na, na ano. Siguro mga ano lang, mga fifteen minutes. Wala pang fifteen minutes, mga ten minutes pa lang, ano. Ayan, nabiyak na natin, no. Grabe, ang lupit nito.
Malupit tong <laughs> chainsaw natin na to. Ayan, so nabiyak na natin. Ito, grabe oh. Tapos ah, gagawin natin, tataob natin to. Ah! At bibiyakin naman natin paganto. Paganto naman. Para madaling buhatin kasi mabigat yan, eh. Hindi natin kayang buhatin yan eh. Para madala natin doon sa ano, sa backyard natin ano. Tapos ito ganun din. Yan, ganun din ang gagawin natin dito. Putol na no, timber. So bali meron akong apat na puno rito sa bahay natin. Ang hindi ko lang pinutol itong puno na to. Pero last year, 'di ba last year eh binawasan natin yung mga sanga nito eh no. Yan yung mga sanga rito kasi umaano sa bubong ng bahay natin. Ang tinira lang natin ito. Pag ganun. Pero ang bilis niyang ano, sumibol na naman dito. Tatanggalin ko rin ito. I-trim natin habang habang konti pa no, habang maliliit pa, habang kaya pang tanggalin. Kasi pagka tumagal-tagal yung mga sanga nito nagkakaroon ng tinik. Mahirapan natin tanggalin habang habang maliliit pa, tanggalin na natin yan. Ay, salamat. Oh. <laughs> Nakakatuwa naman ano, sandali lang. <laughs> Tanggalin muna natin tong ano, battery, i-charge uli natin. At tapos eh, yun naman ang bibirahin natin. Ah, salamat Panginoon. Natapos din putulin ang matabang puno <laughs> na stump. Ay.
Uh, hindi ko rin sa kanya, sa kanya sinabi yun is kasi wala na pong sense kung pag-uusapan pa.
Bah, nililinisan ng bunso natin to. Bira, ang galing ah.
Kasi wala naman pong namamagitan eh.
Na. Si Mahal na Reyna, mga kinis, dito kumakain sa labas ng bahay natin ano. Kasi nga naman syempre presko ang panahon.
Ay, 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 ay.
Medyo malamig nga lang pero okay lang yan, nakasikat naman si Haring Araw. Naku, naku si Sayon gusto pa yata makisali ah. <laughs> Ano, kumusta ba? Okay tong okay tong upuan na nilagay mo dito, Mahal na Reyna. Nakakatambay tayo dito ah. Papasyal ko muna yung mga aso natin. Dito ka muna ha. Nagmamadali itong mga aso na to kanina pa eh. Kanina ka pa namin, kanina ka pa namin hinihintay, hindi mo ba alam?
Ano na, pasal ka na.
O itong isa na to, oh, tingnan mo, excited na excited na. Ano, dito ka muna. Enjoy ka muna ha. Ano, si sino ba ang una ko ipapasyal sa inyong dalawa?
Sayang.
Nako eh.
Sayang.
Sino? Si Saya, ikaw muna. Nako eh, pareho silang gustong ipasyal sabay. Kaya lang hindi pwede silang isabay na ipasyal. <laughs> Mahahati katawan ko. Kasi yung isa pahinto-hinto, yung isa naman dire-diretso ang lakad. <laughs> Bihira, bahala na kung sino mauna. Pero tingin ko mauna yung maliit. Ah, sandali, sandali. Ah, ito yung pinagputulan natin. Ma, pinagputulan natin. O, yan oh. Hindi mo man lang pinansin. So, ay, itong ayoko sa pag pinagsasabay natin yung dalawa eh. Ito maarte to si Sayon eh.
Hiwalay kaya tayo, mauna ka ma. <laughs> Kasi gustong gusto niya humahawak si, si Mama Perly niya eh.
Ay, akin, akin ako maghahawak.
Ay, nako, eh magwawala. Mauna ka na, hiwalay tayo.
Halika na, halika na.
Ma eh, hiwalay tayo, mauna kayo. Yan ang sinasabi natin, ano, kaya ayaw natin pagsasabayin yung aso natin eh. Ito, itong isa na to, siloso to eh. <laughs> Dito tayo, dito tayo. Ayun sila Mahal na Reyna. Dito tayo, dito tayo, halika dito. Ayan, sundan natin sila Mahal na Reyna. Dito ka lang, wag kang nako. Ah, dito ka lang, dito ka lang ha. <laughs> First time kasi ano eh, first time na <laughs> makasama ko si Mahal na Reyna, ginagala natin yung mga aso natin mga kainags ano. Eh, kaya itong si Sayon, masayang masaya yan kasi syempre alam niyo naman. Hmm. Yan. Naka po. Ayan, buti pa si Saya, behave oh. Dito tayo, dito tayo. Yan. <laughs> Baka, baka hilahin ka niyan ma ha. Hilahin ka ni Saya. Ang lakas yan. Malakas yan, akala mo. O, dito tayo. Dito tayo. Ay, nako. Si Saya.
Kaya tayo yun eh.
Ang lalakas ng mga aso natin, grabe.
Nasa kanya si Sayon.
Ay, hindi eh. Ganun talaga, pagka nagpupumiglas siya, masasakal talaga siya. Parang si Saya yung humihila kay Mahal na Reyna. <laughs> Ah.
Sa kandila mo eh.
Ano?
Hindi gumagana.
Napagod ka? Alin hindi gumagana? O baka tamaan si Sayon ha?
Kaya nga eh, pasok muna sa loob.
Magsuot ka ng ano, ng salamin. Tuturuan kita.
Pasok muna tayo sa loob.
O, pasok mo na si Sayon. Sayon, halika muna rito. So mga kinis, dito na tayo, no? Kakapasya lang natin sa dalawa. <laughs> Si Mahal na Reyna, naghiwalay na kami ni Mahal na Reyna gawa ng... Ay nako, eh nagwawala tong isang to.
Kanina nakabukas yung gate.
O, sinarado ko kasi malakas yung hangin kanina. Huh, napagod kami ni Mahal na Reyna, mga kinis. No, siyempre, lalo na yung lalo na si Inags, napagod. Tapos pagdating pa ni Mahal na Reyna eh, inutusan pa tayo. Pero okay lang yan para malinis na yung backyard natin. Kita yung backyard natin, no? Naku, nauhaw si Kotorotoy-toy. <laughs> Ay, salamat naman.
Sino na naman kumain ng tinapay ko?
Ha? Anong tinapay?
Yung ensaymada ko.
Ay, hindi ko alam. Baka si Glenn. Baka nagutom siya kanina, yung bunso natin. Siyempre, kita mo naman yung ginagawa ng bunso natin. Aba, mula kanina, pagkagising eh, pambihira, bumira agad. Hanggang ngayon, mag-aalas onse na ng hapon.
Pumasok, may pasok ba siya?
Ay, mag-aalas onse na ng gabi, mga kainags, ano?
Pumasok ba siya?
Sino?
Sige, wala.
Hindi, umaga pa lang, nandito na eh. Ah, diba? Hanggang ngayon, tingnan nyo. Kaya nga nandito kami sa labas, di pa kami makaporma doon sa loob eh. <laughs> Magulo yung bahay, magulo yung loob, mga, mga kainags, ano? Pero okay naman, di ba? Yan. So mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood. Ano? Hanggang dito na lang muna yung vlog namin ni Mahal na Reyna. At magpapaalam na kami. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po.
Ano na naman? Sa akin na naman.
Hanggang sa muli. Yan. <laughs>